Kamusta mga kapantom, ako nga pala muli si Phantom Guy at i-recap ko ang creepy suspense and thriller movie na ito tungkol sa grupo ng cave explorers na natrap sa kuweba na punong-puno ng kakaibang nilalang. Mahilig ang grupo nila mag-explore at mag-try ng mga makabago. Ang mga babaeng ito ay ang mga bibida sa pelikulang ito. Siya pala si Sarah at habang papauwi sila ay may biglang sumulpot na sasakyan na kumitil sa buhay ng kanyang asawa at anak na babae. Biglaan ang mga pangyayaring iyon at tila sa hospital na lang nagising si Sarah noon. Hindi pa makapaniwala si Sarah na nawala na ang mga mahal niya sa buhay at doon naman dumating ang mga kaibigan niyang si Juno at Beth. Sobrang sakit ang nangyari sa kanya panahon na ito at isang taon din ang lumipas nang bumalik si Beth sa pinanggalingan nila at magkita-kita muli magkakaibigan para sa panibagong expedition ang plano nilang gawin upang makalimot din itong si Sarah sa nangyari noon. Nakarating na sila Beth at Juno sa rest house na iyon malapit sa kabundukan kung saan sinalubong na rin sila ng iba nilang kaibigan na sila Beth, Sam, Becca, at Honey na sasama sa kanilang cave exploration. Anim silang puro babae lang ang maglalakbay doon pero bago iyon ay nagsaya muna sila ay kamustahan sa bawat isa dahil na rin sa tagal na nila hindi nagkita-kita, pinag-usapan na din nila ang pupuntahan nilang kuweba na malapit lang sa bundok ng lugar na ito. Sobrang saya nila sa gabing ito dahil na rin sa bonding at excited sila sa gagawin nila, pumunta at ginising na ni Juno ang mga kasamahan niya dahil ito yung araw na inaantay nila para harapin ang kuwebang matagal nang walang nakakapasok. Ito na ang umpisa, nagsama-sama silang lahat upang mag-group picture bago sila pumunta sa kabundukan na iyon. Habang nagkakantahan sila ay hawak ni Sarah ang relo ng kanyang namayapang anak at dito tumungo na sila sa kadulo-duluhang kagubatan para makarating ang malaking bundok doon. Bumaba na sila ng sasakyan at naglakad-lakad muna upang hanapin ang entrance ng kuweba ng bundok na iyon. Mahabang oras ang nilakbay nila at maraming matatarik na doon na may mga ilog at bangin bago nila natagpuan ang malaking butas ng kagubatan na iyon. Sigurado sila na ito na ang entrance ng kuweba ng kabundukan na iyon kaya nag-ready na sila ng kanya-kanyang mga tali upang bumaba na sa ilalim nito. Namangha sila nang marating ang ilalim nito pero hindi nila alam ang panganib na nasa loob ng kuwebang ito. Binuksan na ni Juno at ng mga kaibigan niya ang flashlight upang makita nila ang paligid. Inaantay muna nila makababa ang lahat sa pwesto nila bago pasukin ang mga sulok ng kuweba. Habang nagmamasid sila sa paligid ay napansin ni Sarah na may bakas ng dugo sa mga bato-batong iyon. Nagulat sila sa mga lumabas na paniki na nag-ambala nila, ilang sandali pa ay naglakad na sila papasok doon at dahil padilim na ng padilim ang loob na iyon ay nagsindi sila ng flare light upang makita nila ang buong paligid na paglalakaran nila. Parang may narinig si Sarah sa kadiliman na iyon na tila ba may nakamasid sa kanila pero dinedma na lang ito at pinagpatuloy ang pag-explore sa loob ng kuweba. Sinabi nila na hindi magiging madali ito dahil hindi pa nila kabisado ang mga lagusan at sulok-sulukan nito kaya maaaring may mga delikadong lugar o bangin din dito.
Kailangan nila din madaliin ang pag-explore doon dahil maaaring limitado lang ang baterya ng kanilang mga ilaw at mga gamit na dala kaya kailangan nilang matapos libutin bago abutan ng umaga sa loob ng kuwebang ito. Dito natagpuan nila nag-iisang daanan na butas kung saan makipot at masikip ito pero no choice nila dahil yun lang ang nakikita nilang daan doon. Si Sarah ang huling naiwan sa maliit na lagusan pero tila na-stuck ito at naipit sa kanyang pwesto. Agad na bumalik itong si Juno upang tulungan siya sa pagkakaipit doon. Kailangan nila makawala doon kundi mauubusan ng hangin si Sarah o maaaring mamatay siya sa pwesto niyang iyon. Sinabi ni Juno na kumalma at dahan-dahan igalaw ang kanyang mga katawan sa ibang posisyon para makawala ito pero tila gumagalaw ang mga bato dito na parang dadagan sa kanya kaya ng pagkaalis nito ay bumagsak ang bato kung saan tinakpan nito ang lagusan nila pabalik at palabas ng kuwebang ito. Natakot sila sa nangyari na tila ba hindi na sila makakalabas sa kuwebang ito dahil sa bumagsak na batong iyon. Pinalakas ni Juno ang loob nila na kailangan na lang nila ipagpatuloy at humanap ng ibang daan palabas dito. Wala na sa plano nila ang mag-explore kundi humanap na lang ng daan palabas sa limitadong oras at hindi alam na mga daan dito. Tumago sila sa isang sulok kung saan may sobrang lalim na bangin doon at ang tanging paraan lang ay sumabit sa mga tipak ng bato sa itaas nito upang makatawid sa kabilang kuweba. Ito lang ang daan kaya isa-isa silang tumatawid gamit ang lubid at taling dala nila. Sobrang delikado ang lagay nila dahil maaari silang mahulog kung bibigay ang lubid na iyon. Nahirapan si Beth sa pagsabit doon pero sinuwerte pa rin at naabot nila ang kabilang daan. Dahan-dahan silang bumababa dito upang walang malaglag isa sa kanila sa delikadong sitwasyon na ito. Nahirapan si Beth sa pagsabit doon pero sinuwerte pa rin at naabot nila ang kabilang daan. Dahan-dahan silang bumababa dito upang walang malaglag isa sa kanila sa delikadong sitwasyon na ito. Ang huling tatahak sa pagkasabit ay itong si Juno ngunit nagkaproblema ang tali na iyon na muntik niyang ikinahulog sa bangin. Lumambitin ito at tumama siya sa pader habang pilit na hinahatak ni Becca ang lubad kahit sugatan na ang kamay nito sa pagkakakapit. Nabitawan kasi ni Becca ito kaya tumama si Juno sa pader ngunit nailigtas naman nila lahat ito sa pagkakahatak paakyat kay Juno. Tinakpan lang nila ang sugat nito at tinahak na ang susunod nilang dadaanan. Sobrang dilim ng paligid kaya gumamit sila ng flare light upang makita ang paligid at doon nakita nila ang isang drawing sa pader kung saan nakaukit ang kabundukan dito at tagusan palabas ng kuwebang ito. Nabuhayan sila ng pag-asa dito na makakalabas sila ng buhay pero nagtaka sila na baka meron na dating tao dito dahil sa larawan na ito. Lumusot sila muli sa butas dito ngunit sobrang dulas ng mga bato doon dahil sa ragasan ng tubig na nanggaling sa ilog sa itaas. Nadulas dito si Honey habang hawak-hawak siya ni Juno ngunit nabitawan ito sa pagkakapit at nahulog sa ibaba. Nabalian ito ng buto at sensitibo ang eksena dito kaya di ko mapapakita.
Kailangan nila maibalik ang nabaling buto na iyon upang makapaglakad siya muli at makaalis sa kuwebang ito. Pili lang ang gamit na dala nila kaya kailangan niyang tiisin ang sakit na iyon. Gumagawa sila ng ingay sa kuwebang iyon nang hindi nila alam ay may nakakarinig na sa kanila. Dito may nakita si Sarah na kakaibang nilalang habang iniilawan niya ito. Lumapit dito si Juno ngunit biglang nawala iyon at hindi pinaniwalaan si Sarah sa nakita niya. Sinabi ni Sarah ito sa kasamahan niya na kailangan na rin nila makaalis dito dahil baka mapahamak sila sa kuwebang ito. Natatakot na sila dito kaya pinagpatuloy ang lakaran at tila nahulog sila sa isang kuweba na punong-puno ng mga buto ang paligid nito. Kinakabahan na sila sa kuwebang ito dahil totoo nga sinabi ni Sarah na meron ibang nilalang dito na kakapahamak nila. Kinuha ng kasama nila ang videocam na iyon kung saan nakita niya ang isang nilalang sa likod ni Becca at kinasigaw niya ito. Kakaibang nilalang ito na para bang halimaw, nasa paligid lang nila ito kaya agad silang nagsindi muli ng flare light upang makita ito at maiwasan ang kanyang pag-atake. Sa ilang sandali pa ay lumabas ang nilalang na ito sa gilid nila at agad na umatake ito sa kanila. Tinalunan niya si Honey at biglang may sumulpot pang ibang nilalang na kasama nito para atakihin naman ang ibang kababaihan. Nagkawatak-watak sila dito sa pag-atake ng halimaw at tila nangangagat ito upang mamatay ang kanyang biktima at ang unang namatay ay si Honey. Lumaban dito si Juno upang mailigtas ang mga kaibigan niya, madaming umaatake sa kanya pero sa dalang armas niya ay nakapatay siya ng ilang mga halimaw dito. Kahit sugatan na siya sa mga kalmo dito ay akala niya naubos na ang mga halimaw pero nang may lumapit sa likod niya ay di niya sadyang natusok si Beth na akala niya ang halimaw ang nasa likod nito. Hindi sinasadya ni Juno ang nagawa niya kay Beth noon, sa maling akala ay nakitil niya ito. Nagmakaawa si Beth na huwag siyang iwan doon pero umalis na lang si Juno para isipin na pinaslang na lang ito ng mga halimaw. Sa kabilang dako naman ay hawak nitong si Sarah ang videocam upang makita niya ang nangyayari sa paligid at kitang-kita niya na kinakain ng mga halimaw ang isa niyang kasamahan at tila wala siyang magawa dito sa takot niya. Hindi na nila alam ang mga nangyari sa bawat isa, si Sam at si Becca naman ay magkasama na nakaligtas sa lugar na iyon, pero sa kabilang banda ay naligasan na sila ng kasamahan habang si Sarah naman ay hindi makagalaw sa kanyang pwesto dahil sa mga halimaw na nakapaligid sa harap niya, hindi siya gumagalaw upang hindi siya napansin ng mga ito. Hindi napansin nila Sam at Becca na may nakasunod sa kanilang nilalang, iniwan nilang nakabukas ang LED light nilang iyon at lumapit ito banda sa kanila, parang hindi sila nakikita nito at tila nagmamasid lang ito na parang nakikiramdam kung andyan yung bibiktimahin niya. Nanginginig na sila Sam dito pero maya-maya pa ay umalis din ang halimaw na ito sa harapan nila. Biglang tumunog ang relos na dala nila noon at agad ibinato palayo dahil narinig ito ng halimaw upang balikan na akala ay tao iyon. Si Sarah naman ay nakaalis na sa lugar na iyon at binalikan niya ang isa sa kasamahan niya na umaasang buhay pa. Si Juno naman ay naglalakbay din mag-isa para hanapin ang daan at makasama ang mga kaibigan niya. Nakikita niya ang mga halimaw sa paligid pero tinataguan siya ng mga ito.
Naririnig na nila Sam at Becca ang lumalapit sa kanila habang si Sarah naman mag-isa ay gumagawa ng paraan para magkaroon liwanag ang daraanan niya. Madiskarte itong si Sarah kaya nakakagawa siya ng paraan sa ganitong sitwasyon. Habang sila Sam at Becca naman ay nagpapatuloy lumakad paalis doon nang biglang may sumulpot na naman na halimaw sa harapan nila. Nilabanan nila ito pero sobrang lakas din nito na sabik kumitil ng buhay. Akala nila na matatapos na ang buhay nila doon nang biglang sinaksak ni Juno ang halimaw sa likod nito. Bumulagta agad ang halimaw na ito at bumungad sa harap nila si Juno. Tuwang-tuwa ang mga ito na akala nila Sam at Becca na sila na lang ang natitirang buhay. Sinabi nila na hindi na nila makita ang iba nilang kasamahan. Napansin ni Juno na bulag ang mga halimaw na ito at tila gumagamit lang ito ng sense upang umatake at umiwas sa mga atake rin sa kanila. Doon nalaman nila kahinaan ng mga ito. Sinabi ni Juno na umalis na sila at hanapin si Sarah gat maaari. Si Sarah naman ay natagpuan ang humihinga pang si Beth dito pero ang tanging nabanggit niya lang kay Sarah na si Juno ang may gawa nito sa kanya at wag nang magtiwala dito. Ibinigay ni Beth kay Sarah ang bagay ng pagkakaibigan nila at nagsabi ito na wag siyang iwan ng buhay dito. Tinapos ni Sarah ito at alam naman natin na hindi sinasadya ni Juno ang nagawa niya kay Beth kanina. Walang nagawa si Sarah kundi gawin ang nararapat kaysa makita lang itong nahihirapan sa lagay niya. Na-realize ni Sarah na traidor itong si Juno, kaya kailangan ko rin i-cut ang eksena dahil ang hirap nito panoorin din. Umalis na si Sarah doon at nakita niyang may papalapit na naman na halimaw at hinabol siya nito doon. Agad na tumakbo si Sarah doon at tumalon sa isang ilog roon na punong-puno ng dugo ng kung sino-sinong nilalang. Lumangoy siya dito at nang umakyat na siya sa kakapitin ay lumabas muli ang isang nilalang na galing doon sa ilog ng dugo na iyon. Buti na lang ay may patalim na dala si Sarah at doon niya ginamit ito sa halimaw upang mapatay niya agad at lumutang sa kinaroroonan niya. Habang papaakyat siya sa mga batong ito ay may lumabas na naman na halimaw doon. Hindi siya gumagalaw dito at hindi rin siya napansin nito dahil bumabase lang ang mga ito sa sense nila. Inintay ni Sarah na umalis ito at kumuha siya ng tiyempo para atakihin ito gamit ang matigas na bagay na kinamatay nito. Sumigaw si Sarah hudyat na buhay pa siya at hindi na siya natatakot sa mga ito. Narinig ni Juno at ng mga kasamahan niya na may mga sigaw doon at tila nagulat si Juno sa dinaraanan nila na mas marami ang mga halimaw na umaaligid na pala doon. Tumakbo sila doon at nakakita ng labasan kung saan may bangin na naman dito at ang tanging paraan lang ay tumawid muli gamit ang lubid dito. Nauna si Becca umakyat para makatawid sa kabila pero sa hindi inaasahang pangyayari ay may gumagapang sa pader na yon na halimaw at inatake siya nito. Sinabi ni Juno na magmadali ito upang hindi siya abutan nito sa itaas pero sa sobrang bilis ng halimaw nito na kahit anong iwas niya ay nasakmal siya nito at tinapos ang buhay niya habang nakalambitin sa taling iyon.
Habang si Sam naman ay nahatak naman ng isang halimaw at doon kinain din siya nito, walang nagawa si Juno kundi iwan na lang sila at tumalon sa bangin doon. Sa harap niyang yun ay may buhay na halimaw sa ilalim ng tubig pero nasaksak niya rin agad ito. Habang papaakyat siya ay tinulungan siya ni Sarah na di niya akalain na buhay pa ito. Naingat siya agad ni Sarah mula sa lalim ng ilog na iyon, tinanong niya kung buhay pa ang iba nilang kasamahan at sumagot itong sila na lang ang natitira doon, wala na silang choice kundi ipagpatuloy ang paghahanap ng lagusan paalis doon at sa dulong kuwebang napasukan nila ay nakaabang ang napakadaming halimaw na nilalang. Tila nakaabang na ito sa kanila at unti-unti nang lumalapit kala Sarah, wala silang choice kundi labanan ang mga ito o mamatay sila sa kuwebang ito. Malakas ang loob ni Sarah na kitilin ang mga ito, gayon din si Juno na alam niya na ang mga kahinaan ng mga ito, marami-rami sila napaslang na mga halimaw kahit pagod na pagod na sila makipaglaban at harapin ang mga ito. Sa tulong ng mga bakal na dala nila ay natatalo nila ang mga taong halimaw na ito. Hindi na makapalag ang iba dito sa galing ng dalawa, kinuha ni Sarah ang matulis niyang bakal nang magkaharap sila Sarah at Juno ay nagtaka ito na pinakita sa kanya ang isang bagay na galing kay Beth. Si Sarah ay inatake si Juno sa kanyang paa gamit ang matulis na bagay na panlaban niya, nagtaka si Juno kung bakit niya nagawa ito dahil may dahilan naman siya sa nangyari, tumakas ito para iwan si Juno sa mga marami pang natitirang mga halimaw sa loob ng kuweba. Binunot ni Juno ang patalim na itinusok sa kanya ni Sarah, di na siya makagalaw noon nang nagsidatingan ang dosenang mga halimaw papalipat sa kanya habang si Sarah naman ay nakakita ng liwanag at umakyat ito pero nahulog sa maraming buto at nakatulog ito. Nagising siya agad dito kaya nagmamadali siyang umakyat para makalabas sa tulong ng liwanag na iyon, nakalabas siya sa isang kagubatan at nagmamadaling hanapin ang sasakyan na ginamit nila noong umpisa. Hinanap ni Sarah kung saan-saan ang sasakyan kahit naduguan. Nang matagpuan niya ang sasakyan nila ay sumakay siya agad dito at nagmaneho ng mabilis papaalis sa lugar na iyon, huminto siya muna sa gilid na iyon at biglang naalala ang kanyang anak, sa kasamaang palad ay isa lang pala iyong panaginip at tila naruroon pa rin siya sa kuwebang ito. The end. Maraming salamat po mga kapantom.